Ito yung isa sa pinakamasarap na pakiramdam kapag nagbubuo ka ng project bike, yung tumayo na yung binubuo mo. Dahil ngayong araw, sa wakas, dumating na rin yung gulong na inaantay ko. Day 5 na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Manong Dio, yung Dio na nabili ko na 28 taong gulang. At dahil gulong na nga lang yung inaantay ko para maitayo ko na to, dumiretso agad ako dito sa vulcanizingan para may pasalpak na to. At syempre, automatic yan, Shipater pa rin yung isasalpak natin dito dahil tested ko na talaga to sa malalayong biyahe, pati sa quality at performance. At dahil size 10 nga pala yung size ng mags ng Dio, hindi to kakasya sa machine, kaya minano-mano ni tropa to para maisalpak yung gulong. Ilang minuto lang nakalipas, naisalpak na rin to agad sa mags, kaya umuwi na agad ako para matest fit kung babagay ba kay Manong Dio. Bale medyo mas malapad nga pala isasalpak ko rito, medyo nakakatakot kasi patakbuhin yung Dio, lalo kapag 90cc tapos manipis lang yung gulong. At buti na nga lang hindi sumabit dito sa pan cover. Saktong-sakto lang yung natirang spacing, pwede pang maglaki kung tutuusin. At una ko nga pala isinalpak dito sa bandang likuran para maikabit na natin to sa chassis. Sigurado akong namiss na nila isa't isa, medyo matagal din kasi silang naghiwalay. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, ipinorma ko na agad para maipasok ko na tong ehe dito sa may ilalim. Bali papasok lang natin yan dito, nakakonekta yan dito sa ilalim ng engine para maikabit na natin siya. At syempre gumamit nga pala ako ng racing martilyo, pinukpok ko lang ng bahagya, wala kasi akong rubber hammer. At after ko maipasok yung ehe, isinunod ko na tong rear shock para tumayo na talaga siyang literal. Dito nga pala sa part na to, naalala ko hindi pa nga pala ako nakakabili ng bagong bolts para dito sa shock, kaya kalawangin muna yung ginamit ko. Bali hinigpitan ko lang yung tornilyo sa taas tsaka dito sa baba, yan lang yung lock niyan. Tapos konting pihit-pihit lang para makasigurado tayong hindi matatanggal. At ang sunod ko nga palang pyesa na naikabit ay yung center stand naman. At syempre kakabitan natin ng spring yan, dating gawi pa rin, kumuha lang ako ng screw tapos sisikwatin ko lang to para maikabit. At dahil 90cc na rin yung makina natin, dapat mag-upgrade din tayo ng preno, kaya disc brake na yung gagawin natin preno sa harap. Baka magtaka kayo kung bakit nakakabit na agad yung caliper. Hindi mo na kasi kayang ilagay yan kapag nailagay mo na yung disc, masyadong maliit na yung spacing, kaya dapat nauuna to ikabit. Kaya tinespit ko na rin agad kung sakto lang ba dito sa may telescopic. Naglakay rin kasi ako ng gulong dito sa harapan. Buti na lang sakto, walang sayad. Hindi ko lang sigurado kapag naikabit na yung kaha kung walang tatamaan. Pero sana wala para mas ma-enjoy natin tong mas malapad na gulong. At after nga pala natin maikabit yung mags, syempre ilalak na rin natin to. Gumamit nga pala tayo ng bagong nut para dito. At bahagyang pitik lang dito sa impact, baka mapasobra, baka maubos yung thread ng ehe. At ikakabit na nga rin pala natin itong nabili nating bracket dito sa caliper, pang Dio talaga to. Noong unang pagsasalpa ko nito, akala ko sablay, medyo mali lang pala ako ng pihit. Kaya nung sumakto na yung piting, sinigpitan ko rin agad. Gumamit nga lang pala ako dyan ng dalawang allen bolt. Kamay na lang yung pinanghigpit ko, wala kasi akong sakit para sa ganitong bolt. May mga nagtatanong nga pala sa akin kung magkano nagastos ko rito. Sa ngayon kasi hindi ko pa matotal, may mga ongoing pyesa pa kasing binibili. Pero syempre automatic na yan. Sa last part nito ni Manong Dio, magde-declare tayo kung magkano lahat na gastos natin. Para sa mga nakatambay dito na gustong malaman kung magkano yung nagastos natin, sasabihin natin lahat yan. Pero sa ngayon, focus lang muna tayo hanggang sa matapos natin to. At mabalik ulit tayo dito sa ginagawa natin. Bali, sinalpa ko na nga Pala yung throttle cable. At nagpalit na nga rin pala tayo ng quick throttle para walang delay sa response kada piga natin. At syempre, hinigpitan ko na rin yung clamp ng brake master. Meron lang yan dalawang tornilyo dito sa taas tsaka dito sa baba. At ang sunod ko nga palang ginawa, inayos ko na tong cable ng carb para may salpak na natin to dito. Gusto ko na sana tong paandarin. Ang problema ko lang, wala nga pala akong tambucho para rito. Bibili pa kasi ako. Pero sa mga susunod na video, magsa-sound check tayo kung anong klaseng tunog meron to si Manong Dio. At isasalpak ko na nga pala tong karayom ng carb, tapos ihigpitan na lang natin tong dalawang tornilyo dito sa taas. Para sa mga susunod na araw, ready na tong birahin. Pero syempre, kakabitan muna natin to ng brake lever. Hindi mo kasi mapapahinto yan kung wala kang pipigain na lever. At bumili nga rin pala ako ng yayabangin bolts. Ito yung gagamitin nating lock para dito. At after natin matest fit, hinigpitan ko na rin agad yung lock. Pero syempre, bago natin mapagana yan, bubuksan muna natin tong fluid tank dahil kailangan pa natin to i-bleed. Yan kasi yung tumutulak sa piston sa baba para magkaroon tayo ng preno. Gumamit nga pala ako ng DOT3 na brake fluid. Yan yung ilalagay natin dito sa fluid tank. At konting bleed lang para mawala yung hangin sa loob ng hose. Binuksan ko lang ng konti yung bleeder dito sa may caliper, tapos sinabayan ko ng konting bomba para lumabas yung hangin sa hose. At maya-maya lang, nakisama na yung brake master, kumapit na agad yung preno natin at wala na rin bula sa tank. At dahil halos naubos na yung brake fluid na nilagay natin kanina, magre-refill ulit tayo tapos isasarado na natin to. At paalala lang sa hindi gaanong maalam dito sa brake fluid, mag-ingat po kayo na matuluan yung kaha nyo nito. Malakas kasi itong makasira ng pintura, lalo sa mga pairings. Pati sa headlights, pwede magkaroon ng bakas, lalo kapag hindi mo nalinis o napunasan after matuluan. Kaya pinunasan ko agad ng basahang basa. At inilagay ko na nga rin pala yung preno sa likuran. Medyo problematic lang ako sa brake shoe. Hanggang ngayon kasi hindi nag-a-update yung seller na binilihan ko, halos 5 araw na. Kaya hanggang ngayon, pending pa rin ako sa preno sa likuran. Pero inilagay ko na rin to para kung sakaling dumating yung brake shoe, baklas na lang ng gulong sa likod, ikakabit ko na lang. At sunod ko nga pala ikakabit itong battery case naman. Bali dito ko siya nilagay sa likod. Tapos sunod ko na mailalagay ay yung compartment U-box naman. Mga Japan surplus nga pala tong nabili ko na to, kaya siguradong quality. At meron lang tong tornilyuhan dito sa may bandang ilalim. Hinigpitan ko lang tong dalawa. At ignition coil nga pala, yung sunod ko ikakabit. Kanina nga pala, medyo problemado ko rito. Hindi ko kasi alam kung saan siya nakapwesto. Buti na lang, gumana ng konti yung brain cells, kaya natumbok natin kung saan ko ba siya dapat ilagay. At bumili na nga rin pala ako ng bagong lock dito sa upuan. Yung luma kasi sira-sira na, nawala na rin yung spring. Kaya hinigpitan ko na agad yung dalawang tornilyo. Yan lang ihigpitan natin para mailagay natin siya. Alas 4 na nga pala nung hapon, pero grabe pa rin init dito sa pwesto ko. Partida pa yan, may electric pan pa tayo, tsaka may bubong tong ginagawan ko. Paano pa kaya ibang gumagawa na walang silong? At ito nga pala yung pinakahuling pyesa na ikakabit natin dito sa taas. Ikakabit ko na nga pala yung upuan. At syempre tinesting ko na rin kung gumagana ba yung lock ng upuan. Baka kasi mamaya sablay yung kabit ko, buti na lang gumagana. At gas tank naman yung sunod ko ikakabit. Ang problema ko lang, naubos na nga pala yung gas nito. Bibilihan ko na lang siguro kapag i-start na natin yung makina, pati tuti, dadamay ko na rin. Nagkaubusan na nga rin pala ako ng tornilyo, kaya dalawa na lang yung Ko.
Bibili
Bibili na lang uli ako sa labas para makumpleto ko tong apat.
at
Dahil medyo na-excite ako na mapatakbo to kahit wala pang tambucho tsaka gasolina, tinulak ko lang muna para masakyan ko.
grabe
Grabe sarap sa pakiramdam kahit hindi pa natakbo yung makina, solid na rin sa experience.
kahit hindi.
Hindi pa to tapos, masasabi kong worth it din yung pagod.
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng natapos natin ngayong araw. So kagaya nung nakita nyo kanina, sa wakas naikabit na nga natin yung makina dito sa chassis. Tapos naipakabit na rin natin tong gulong, nalagay na rin natin tong caliper, tsaka yung rear shock sa likod, pati yung upuan, tsaka tong compartment, pati itong mga throttle, pati itong mga preno. So ang di na lang natin nakabit dito ay yung mga wirings niya, tsaka yung brake shoe sa likod kasi wala pa tayong mabili. And hindi natin siya ngayon na test start kasi wala pa siyang tambucho. So medyo maingay kasi ito kapag pin-start natin na walang tambucho, kaya hindi ko na parinig sa inyo. Tapos bukas siguro ikakabit na natin yung nabili nating kaha rito para makita na natin kung ano na yung magiging itsura niya. So pansamantala dito muna nagtatapos ang video natin kasi wala na tayong maikakabit, pero kita-kits bukas sa susunod na episode, kakabit na natin yung mga kaha niya. So yun lang, ride safe, alright.